Good morning po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan po, mag-update po tayo kasi marami nagtatanong kung ano na daw update kay Madelyn. Uh, sa ngayon po, uh, meron siyang pinagkakaabalahan. Ayan, nagtitinda po siya ng ice candy, gulaman, tsaka ice pop. Yan po yung kanyang pinagkakabisihan ngayon. Sobrang benta po niyan, lalo na ngayong panahon at sobrang init ng panahon. Ah, alam niyo po ba, meron pang tira sa rep pero nagagawa na siya ng panibagong stock kasi mabenta po yung kanyang paninda. Ayan, nagagawa nga siya dyan ng mango flavor kasi ang tinda niya, tatlong flavor ng ice candy. Meron siyang Graham, meron siyang Oreo, at saka meron din siyang ice pop, tapos meron din siyang dukduk at gumagawa din siya ng yelo. Tapos kung nakikita nyo yung nasa taas, yan yung dati na. Tapos ayan yung sinisiksik niya, yan yung bagong gawa niya ngayon. At walang space sa taas. Kaya pag nagka-space, tsaka niya inaakyat yung iba para tumigas naman. Ayan po, mabenta, mabenta yung kanyang tinda kasi mura lang, lima-limang piso lang kada repack niya. Benta po, lalo na ngayong tag-init. Inaabot lang, yang, yang nasa rep, abutin lang po yan ng two days. Tapos gagawa na naman siya. Sobrang bilis lang maubos. Ayan po, uh, ang kanyang pinagkakaabalahan ngayon, ang pagtitinda ng ice candy.
Yan o, hindi maala ko.
Bakit, bay?
Ma na bagang tangkay o di, ibig sabihin kayo, hindi na sasara. Hmm. Ganun, naka-arg na lang yung kaini, di na masasara. Hmm.
Ayan, bay, may bibigay ako sa yung bag.
Ano?
Ayan, oh. Ayan. Yan ang bago mong lagayan.
Hindi bagang klase pa sa agaro ala agan eh.
Dalawa ang ano niyan, bay, bulsa. Tapos isasabit lang din yan sa...
Di, ibig sabihin kayo, kung duwa yan, minsan kasi pag gulpi akong binibirit-bit bagang pag na ano ako, dapat talaga ang mga laagan-lagan kong ano, kung gulpi-gulpi or kayo, duwa o di, itong maaano man ito.
Hmm. O, bukasan mo na, bay. Yan. Bagong bag ni Bombay. Kasi sira na yung ano niya. Bag niya.
Ano ko daw. Ano klase ng ano, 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 ano.
Bukasan mo, bay. May tali din yan. May ano din yan sa loob.
Akala ko may tayo, ano tali, arg lang kaini, kakaputan ko lang digdi.
May tali yan. Yan.
Hmm, ano,
Bukasan mo yung zipper. Yan. Meron po siyang bag na kulay pink.
hmm,
Yan. Tapos, ilagay mo dyan sa dulo.
hmm, naka ano na, ano mo, kapul kayo mo.
Hmm.
Wag yan, bay. Tapon mo na yan. Papel lang yan. Yan. Tapos isabit mo siya dyan, oh. Isabit mo na dun sa tabi. Ayan po, binitay niya na yung bag. Hindi, wag mo isabit dyan. Dyan sa baba. Dito, oh, dyan sa may baba niya. Dito, oh. Yan, yan, dyan. Yan, yung may bilog. Sabit mo dyan.
Ano aron? Kung pinakabit-bit mo lang sa kuya sa karog kay ni.
Tapos ilagay mo na sa bag, sa balikat mo.
Mm, ano? Ano mo, um, kung ano, ano ko sa inyong mga biskuit, ka, aram mo kakakan ko talaga yan, nagutom ako.
Oh, ilagay mo na yung mga biskuit mo. Ilagay mo na. Sa kabila, yung mga biskuit mo, kasya na yan at malaki yan. Para hindi ka nawawala ng pera. Yan.
Hmm. Matibay bagong ano, may mga arog kayo pa. Oh.
Lagayan niya ng mga ano, bariya. Pag may bariya ka.
Hmm, di ba ako na na marayo.
Yan nga, sa kabila, mga biskuit. Ilagay mo na. Yan, dyan, biskuit ang ilagay mo dyan. Mga biskuit mo na ang unahin mo. Patayo para kasya lahat. Yan. O, kasya baga. Yan na po, nilalagay na ni Bombay ang kanyang mga biskuit. Meron pa pala siyang mga ticket sa S M.
Para mo kung kung naiipon ko yan.
Yung mga naipon mong ticket yan.
Hmm.
Sara mo na. Diyan naman sa kabila. Sara mo na. Ano ba, kasya? Ayan po, napagkasya na ni Bombay. Ayan. Hindi, dalawa yan, bay. Akin na. Ayan, napagkasya na ni Bombay. Oh. Ganyan, oh. Wait lang. Mm. So, tamayo ka. Tumaglapit ka sa akin. Yung isang kamay mo. Yan. Hindi. Yan. Yan, ganyan lang yan. Yan. Ganyan lang yan. Yan, may bago ng bag si Bombay. Magtayo ka, bay. Yan. Yan na ang gamitin mo para nakaano lang sa'yo. Kasya na. Ano ba, maganda? Tama lang. Tama lang yan sa'yo.
Hmm.
Ayan po, uh, meron kaming binili dito sash. Pero wala pa siyang nakalagay. Iaano na lang namin, D I Y. Kabitan namin siya ng ano, tig twenty pesos. <laughs> Hoy, Bibito, tulungan mo ako dito. D I Y po tayo ng sash. Sash ba ang tawag dito? Kanda gulo-gulo na. Ang nagsama po pala kay doon sa bunso namin ay si Kulot. Siya po yung nagsama doon sa recognition nila. Recognition ba? Graduation? Ang ilalaman po natin, tig twenty, tapos tig fifty. Bye. <laughs> Nada na naman po si Bombay. Hindi natin siya ilalagay sa plastic. Gusto mo rin ba makatanggap ng ganito, bay? May nanonood po sa akin si Bombay. Mukhang gusto din niya. Ayan. twenty. Oh, ha? Diba? Oo, hindi. Ididikit na lang. Hindi, ididikit na lang na ano, scotch tape. Kasi kapag nagbili ka po yung gawa na mahal. Kaya magawa ka na lang sarili. Pakatapos ko po nitong, pakatapos ko siya, may gusto mo ba igawan kita ng ganito din? Bye. <laughs> Tumitingin po si Bombay. Mukhang gusto din niya ng ganito. Ayan, nakagawa na po tayo ng plastic money. Ayan, may plastic na natin siya. Try natin idikit. Pinasa na nga yung scotch tape. Isa pa nga lang. <laughs> Tama lang, no? Tama na yun. Ayan, tapos na po ako. Oh, kung nakikita niyo. Tadan. Tadan. Ha? Sa baba, dito pa? Wala nang pera. <laughs> Ayan, dito pa daw po. Sabi ko wala nang pera. Okay na yan.
Ayan, tapos na natin gawin ang ating D I Y sash. Bibigyan na natin to kay Kulot kasi siya na nito magbibigay. Hanggang dito na lang muna po yung update ko. Andito na rin po yung update ni Madelyn kung ano po yung pinagkakaabalahan niya. Kasunod po na video, uh, si Kulot na po yung magbibideo kasi po uh, siya yung magsasama kay bunso namin sa kanyang recognition day. Uh, siningit ko po dito yung gift ko para dun sa bunso namin. Ayan, mapapanood nyo na rin po. Maraming salamat po sa inyong panonood and thank you. God bless. Bye-bye.